Ang kwento ng pagtubos, Kabanata 30, ang pagkabuhay na mag-uli ni Kristo. Ang mga disipulo ay nagpahinga sa Sabbath, na nagdadalamhati sa pagkamatay ng kanilang Panginoon, habang si Jesus, ang hari ng kaluwalhatian, ay nakahiga sa libingan. Habang lumalalim ang gabi, ang mga kawal ay pumwesto upang bantayan ang pahingahang dako ng tagapagligtas, habang ang mga anghel, na hindi nakikita, ay umaaligid sa itaas ng sagradong lugar. Ang gabi ay dahan-dahang lumipas, at habang madilim pa ay alam ng mga nagbabantay na anghel na ang oras ng pagpapalaya sa mahal na anak ng Diyos, ang kanilang minamahal na commander, ay malapit na. Habang hinihintay nila ng may pinakamalalim na damdamin ang oras ng kanyang pagtatagumpay, isang makapangyarihang anghel ang mabilis na lumipad mula sa langit. Ang kanyang mukha ay parang kidlat, at ang kanyang mga kasuotan ay maputi gaya ng nyebe. Ang kanyang liwanag ay nagpakalat ng kadiliman mula sa kanyang landas at naging dahilan upang ang masasamang anghel, na matagumpay na umangkin sa katawan ni Jesus, ay tumakas sa takot mula sa kanyang ningning at kaluwalhatian. Isa sa hukbo ng mga anghel na nakasaksi sa tanawin ng kahihiyan ni Kristo, at nagmamasid sa kanyang lugar na pinagpahingahan, ay sumama sa anghel mula sa langit, at magkasama silang bumaba sa libingan. Ang lupa ay nanginig at yumanig habang papalapit sila, at nagkaroon ng malakas na lindol. Hinablot ng takot ang gwardya ng Roma. Nasaan na ngayon ang kanilang kapangyarihang panatilihin ang katawan ni Jesus? Hindi nila inisip ang kanilang tungkulin o ang pagnanakaw sa kanya ng mga disipulo. Habang ang liwanag ng mga anghel ay sumisikat sa paligid, mas maliwanag kaysa sa araw, ang Romanong bantay na iyon ay nahulog bilang mga patay na tao sa lupa. Hinawakan ng isa sa mga anghel ang malaking bato at iginulong ito palayo sa pintuan ng libingan at pinaupo ito. Ang isa naman ay pumasok sa libingan at hinubad ang panyo mula sa ulo ni Jesus. Tinatawag ka ng iyong ama, tapos yung anghel galing ang langit, na may tinig na naging sanhi ng pagyanig ng lupa, ay sumigaw, "Ikaw na anak ng Diyos, ang iyong ama ay tumatawag sa iyo. Lumabas ka." Ang kamatayan ay hindi na maaaring magkaroon ng kapangyarihan sa kanya. Bumangon si Jesus mula sa mga patay, isang matagumpay na mananakop. Sa ting time na sindak ang anghel na punong abala ay tumingin sa tanawin. At nang si Jesus ay lumabas mula sa libingan, ang nagniningning na mga anghel ay nagpatira pa sa lupa sa pagsamba at pinuri siya ng mga awit ng tagumpay at tagumpay. Ang mga anghel ni Satanas ay napilitang tumakas sa harap ng maliwanag, tumatagos na liwanag ng makalangit na mga anghel, at sila ay may kapitan na nagreklamo sa kanilang hari na ang kanilang biktima ay marahas na kinuha mula sa kanila, at siya na labis nilang kinapopootan ay nabuhay mula sa mga patay. Si Satanas at ang kanyang mga hukbo ay nagalak na ang kanilang kapangyarihan laban sa nahulog na tao ay naging dahilan upang ang Panginoon ng buhay ay maihimlay sa libingan, ngunit maikli ang kanilang malaimpyernong tagumpay.
Sapagkat habang si Jesus ay lumalabas mula sa kanyang bahay kulungan na isang maringal na manlulupig, alam ni Satanas na pagkatapos ng isang panahon ay dapat siyang mamatay, at ang kanyang kaharian ay ipasa sa kanya na may karapatan. Siya ay nagdalamhati at nagngangalit na, sa kabila ng lahat ng kanyang pagsisikap, si Jesus ay hindi pa nadaig ngunit nagbukas ng daan ng kaligtasan para sa tao, at sinuman ang maaaring lumakad dito at maligtas. Ang masasamang anghel at ang kanilang pinuno ay nagpulong sa konseho upang pag-isipan kung paano pa rin sila makikipaglaban sa pamahalaan ng Diyos. Inutusan ni Satanas ang kanyang mga tagapaglingkod na pumunta sa mga punong saserdote at matatanda. Sinabi niya, nagtagumpay kami sa panlilinlang sa kanila, binulag ang kanilang mga mata at pinatigas ang kanilang mga puso laban kay Jesus. Pinaniwala namin sila na siya ay isang impostor. Ang Romanong bantay na iyon ay magdadala ng maput na balita na si Kristo ay muling nabuhay. Pinamunuan namin ang mga pari at matatanda na kaputan si Jesus at patayin siya. Ngayon ay hawakan mo sa harap nila na kung malalaman na si Jesus ay nabuhay na maguli, sila ay babatuhin ng mga tao dahil sa pagpatay sa isang inosenteng tao. Ang ulat ng Gwardya Romano. Habang ang hukbo ng makalangit na mga anghel ay umalis mula sa libingan at ang liwanag at kaluwalhatian ay lumipas, ang Romanong bantay ay naglakas loob na itaas ang kanilang mga ulo at tumingin sa kanilang paligid. Napuno sila ng pagkamangha nang makita nilang nagulong ang malaking bato mula sa pintuan ng libingan at wala na ang katawan ni Jesus. Nagmamadali silang pumunta sa lungsod upang ipaalam sa mga pari at matatanda ang kanilang nakita. Habang ang mga mamamatay tao ay nakikinig sa kamangha-manghang ulat, ang pamumutla ay nakapatong sa bawat mukha. Sinalot sila ng takot sa pag-iisip sa kanilang ginawa. Kung tama ang ulat, nawala sila. Ilang sandali silang naupo sa katahimikan, nakatingin sa mukha ng isa't isa, hindi alam kung ano ang gagawin o kung ano ang sasabihin. Ang tanggapin ang ulat ay pagkondena sa kanilang sarili. Tumabi sila para sumangguni kung ano ang dapat gawin. Nangatuwiran sila na kung ang ulat na dinala ng bantay ay ipapakalat sa mga tao, yaong mga pumatay kay Kristo ay papatayin bilang kanyang mga mamamatay tao. Napagpasyahan na kunin ang mga sundalo upang panatilihing lihim ang bagay na ito. Ang mga saserdote at matatanda ay nag-alok sa kanila ng malaking halaga, na nagsasabi, sabihin ninyo, ang kanyang mga alagad ay dumating ng gabi, at ninakaw siya habang tayo ay natutulog. Mateo Kapitulo 28 versikulo 13. At nang tanungin ng bantay kung ano ang gagawin sa kanila sa pagtulog sa kanilang pwesto, nangako ang mga opisyal na Hudyo na hikayatin ang gobernador at tiyakin ang kanilang kaligtasan. Alang-alang sa salapi, ipinagbili ng gwardya ng Roma ang kanilang karangalan at pumayag na sundin ang payo ng mga pari at matatanda. Ang mga unang bunga ng katubusan. Nang si Jesus, habang siya ay nakabitin sa krus, ay sumigaw, naganap na, napunit ang mga bato, yumanig ang lupa, at nabuksan ang ilan sa mga libingan.
Nang siya ay bumangon bilang isang nagwagi laban sa kamatayan at sa libingan, habang ang lupa ay gumugulong at ang kaluwalhatian ng langit ay nagniningning sa paligid ng sagradong lugar, marami sa mga matuwid na patay, na masunurin sa kanyang tawag, ay lumabas bilang mga saksi na siya ay nabuhay na maguli. Yaong mga pinapaboran, muling nabuhay na mga banal ay lumabas na niluwalhati. Sila ay pinili at mga banal sa bawat panahon, mula sa paglikha hanggang sa mga araw ni Kristo. Kaya habang ang mga pinunong Hudyo ay nagsisikap na itago ang katotohanan ng muling pagkabuhay ni Kristo, pinili ng Diyos na ibangon ang isang pulutong mula sa kanilang mga libingan upang magpatotoo na si Jesus ay nabuhay, at upang ipahayag ang kanyang kaluwalhatian. Ang mga bumangon na iyon ay naiiba sa tangkad at anyo, ang ilan ay mas marangal sa hitsura kaysa sa iba. Napag-alaman sa akin na ang mga naninirahan sa lupa ay humihina na, nawawalan ng lakas at kagandahan. Si Satanas ay may kapangyarihan ng sakit at kamatayan, at sa bawat panahon ang mga epekto ng sumpa ay higit na nakikita, at ang kapangyarihan ni Satanas ay mas malinaw na nakikita. Ang mga nabuhay noong mga araw ni Noe at Abraham ay kahawig ng mga anghel sa anyo, kagandahan, at lakas. Ngunit ang bawat susunod na henerasyon ay humihina at mas napapailalim sa sakit, at ang kanilang buhay ay naging mas maikli. Natututo na si Satanas kung paano inisin at pahinain ang lahi. Ang mga lumabas pagkatapos ng muling pagkabuhay ni Jesus ay nagpakita sa marami, na nagsasabi sa kanila na ang paghahain para sa tao ay natapos na, na si Jesus, na ipinako ng mga Hudyo sa krus, ay nabuhay na mag-uli mula sa mga patay, at bilang patunay ng kanilang mga salita ay kanilang ipinahayag, kami ay nabuhay na kasama niya. Nagbigay sila ng patotoo na sa pamamagitan ng kanyang makapangyarihang kapangyarihan sila ay tinawag mula sa kanilang mga libingan. Sa kabila ng mga kasinungalingang ulat na kumalat, ang muling pagkabuhay ni Kristo ay hindi maikukubli ni Satanas, ng kanyang mga anghel, o ng mga punong saserdote, para sa banal na grupong ito, na inilabas mula sa kanilang mga libingan, ay nagpalaganap ng kahanga-hanga, masayang balita. Nagpakita rin si Jesus ng kanyang sarili sa kanyang nalulungkot, nabagbag damdaming mga disipulo, pinawi ang kanilang mga takot at nagdulot sa kanila ng kagalakan at kagalakan. Ang mga babae sa sepulcher. Maaga sa umaga ng unang araw ng linggo, bago pa maliwanag, ang mga banal na babae ay pumunta sa libingan, na nagdadala ng mga mabangong pabango upang pairan ang katawan ni Jesus. Natagpuan nila na ang mabigat na bato ay nagulong mula sa pintuan ng libingan, at ang katawan ni Jesus ay wala doon. Ang kanilang mga puso ay lumubog sa loob nila, at sila ay natakot na ang kanilang mga kaaway ay kinuha ang katawan. Biglang nakita nila ang dalawang anghel na nakasuot ng puting damit, ang kanilang mga mukha ay maliwanag at nagniningning.
Naunawaan ng mga makalangit na nilalang na ito ang gawain ng mga babae at agad na sinabi sa kanila na wala roon si Jesus, siya ay bumangon, ngunit nakikita nila ang lugar kung saan siya nakahiga. Inutusan nila silang pumunta at sabihin sa kanyang mga alagad na mauuna siya sa kanila sa Galilea. Sa takot at malaking kagalakan ng mga babae ay nagmamadaling bumalik sa nalulungkot na mga alagad at sinabi sa kanila ang mga bagay na kanilang nakita at narinig. Ang mga alagad ay hindi makapaniwala na si Kristo ay nabuhay, ngunit, kasama ang mga babae na nagdala ng ulat, ay nagmadaling tumakbo sa libingan. Nalaman nilang wala roon si Jesus, nakita nila ang kanyang mga damit na lino, ngunit hindi makapaniwala sa mabuting balita na siya ay nabuhay mula sa mga patay. Umuwi sila na namamangha sa kanilang nakita, gayon din sa ulat na hatid sa kanila ng mga babae. Ngunit pinili ni Maria na magtagal sa paligid ng libingan, iniisip ang kanyang nakita at nabalisa sa pag-iisip na maaaring siya ay nalinlang. Pakiramdam niya ay naghihintay sa kanya ang mga bagong pagsubok. Ang kanyang kalungkutan ay nabago, at siya ay napahagulgol sa mapait na pag-iyak. Siya ay yumuko upang tumingin muli sa libingan, at nakita ang dalawang anghel na nakadamit ng puti. Ang isa ay nakaupo sa kinalalagyan ng ulo ni Jesus, ang isa naman ay kung saan naroon ang kanyang mga paa. Kinausap nila siya ng magiliw at tinanong kung bakit siya umiiyak. Sumagot siya, kinuha nila ang aking Panginoon, at hindi ko alam kung saan nila siya inilagay. Juan Kapitulo 20 versikulo 13. Huwag mo akong hawakan. Sa pagtalikod niya mula sa libingan ay nakita niya si Jesus na nakatayo malapit, ngunit hindi siya nakilala. Magiliw siyang kinausap, tinanong ang dahilan ng kanyang kalungkutan at tinanong kung sino ang kanyang hinahanap. Sa pag-aakalang siya ang hardinero, nakiusap siya sa kanya, kung kinuha niya ang kanyang Panginoon, na sabihin sa kanya kung saan niya siya inilagay, upang siya ay kunin. Si Jesus ay nagsalita sa kanya sa kanyang sariling makalangit na tinig, na nagsasabi, Maria. Kilala niya ang tono ng mahal na boses na iyon, at mabilis na sumagot, Guro. At sa kanyang kagalakan ay malapit nang yakapin siya, ngunit sinabi ni Jesus, Huwag mo akong hawakan, sapagkat hindi pa ako nakakaakyat sa aking Ama, ngunit pumaroon ka sa aking mga kapatid, at sabihin mo sa kanila, aakyat ako sa aking Ama, at sa inyong Ama, at sa aking Diyos, at sa iyong Diyos. Juan Kapitulo 20 versikulo 17. Masayang nagmadali siyang pumunta sa mga alagad dala ang mabuting balita. Si Jesus ay mabilis na umakyat sa kanyang Ama upang marinig mula sa kanyang mga labi na kanyang tinanggap ang sakripisyo, at upang tanggapin ang lahat ng kapangyarihan sa langit at sa lupa. Ang mga anghel na parang ulap ay pumuligid sa anak ng Diyos at nagutos na itaas ang walang hanggang mga pintuan, upang ang hari ng kaluwalhatian ay makapasok. Hindi niya kinalimutan ang kanyang mga disipulo sa lupa, ngunit tumanggap ng kapangyarihan mula sa kanyang Ama, upang siya ay makabalik at makapagbigay ng kapangyarihan sa kanila.
Nang araw ding iyon ay bumalik siya at nagpakita ng kanyang sarili sa kanyang mga disipulo. Hinayaan niya silang hawakan siya noon, dahil umakyat siya sa kanyang ama at tumanggap ng kapangyarihan. Nagdududa si Thomas. Sa oras na ito ay wala si Thomas. Hindi niya mapagpakumbabang tatanggapin ang ulat ng mga alagad, ngunit matatag at may tiwala sa sarili na pinagtibay na hindi siya maniniwala maliban kung ilalagay niya ang kanyang mga daliri sa mga bakas ng mga pako at ang kanyang kamay sa tagiliran kung saan itinutok ang malupit na sibat. Dito ay ipinakita niya ang kawalan ng tiwala sa kanyang mga kapatid. Kung ang lahat ay mangangailangan ng parehong katibayan, wala nang tatanggap kay Jesus at maniniwala sa kanyang muling pagkabuhay. Ngunit ito ay kalooban ng Diyos na ang ulat ng mga disipulo ay dapat tanggapin ng mga taong hindi nila makita at marinig ang muling nabuhay na tagapagligtas. Hindi natuwa ang Diyos sa hindi paniniwala ni Tomas. Nang muling makipagkita si Jesus sa kanyang mga alagad, si Tomas ay kasama nila, at nang makita niya si Jesus, siya ay naniwala. Ngunit ipinahayag niya na hindi siya masisiyahan kung wala ang katibayan ng pakiramdam na idinagdag sa paningin, at ibinigay sa kanya ni Jesus ang katibayan na kanyang ninanais. Sumigaw si Tomas, "Panginoon ko at Diyos ko." Ngunit sinaway siya ni Jesus dahil sa kanyang kawalan ng pananampalataya, na nagsasabi, "Tomas, dahil nakita mo ako, sumampalataya ka, mapalad ang mga hindi nakakita, at gayon may nagsisampalataya." Juan Kapitulo 20 versikulo 28, 29. Ang pagkabalisa ng mamamatay tao ni Kristo. Habang kumalat ang balita mula sa lungsod at lungsod at mula sa bayan hanggang bayan, ang mga Hudyo naman ay natakot para sa kanilang buhay at itinago ang puot na kanilang itinatangi sa mga alagad. Ang tanging pag-asa lamang nila ay ipalaganap ang kanilang kasinungalingang ulat, at tinanggap ito ng mga nagnanais na maging totoo ang kasinungalingang ito. Nanginig si Pilato nang marinig niya na si Kristo ay muling nabuhay. Hindi niya maaaring pagdudahan ang patotoong ibinigay, at mula sa oras na iyon ay umalis sa kanya ang kapayapaan magpakailanman. Para sa kapakanan ng makamundong karangalan, sa takot na mawala ang kanyang autoridad at ang kanyang buhay, inihatid niya si Jesus upang mamatay. Siya ngayon ay ganap na kumbinsido na ito ay hindi lamang isang inosenteng tao na ang dugo ay siya ay nagkasala, ngunit ang anak ng Diyos. Kaawa-awa sa pagsasara nito ay ang buhay ni Pilato. Ang kawalan ng pag-asa at dalamhati ay dumurog sa bawat pag-asa, kagalakan na damdamin. Tumanggi siyang maaliw at namatay sa isang pinakakaabang-abang na kamatayan. 40 araw kasama ang mga disipulo. Nanatili si Jesus kasama ng kanyang mga disipulo sa loob ng 40 araw, na nagdulot sa kanila ng kagalakan at kagalakan ng puso nang mas lubos niyang binuksan sa kanila ang mga katotohanan ng kaharian ng Diyos.
Inatasan niya sila na magpatotoo sa mga bagay na kanilang nakita at narinig tungkol sa kanyang mga pagdurusa, kamatayan, at pagkabuhay na maguli, na siya ay gumawa ng isang sakripisyo para sa kasalanan, at upang ang lahat ng gustong lumapit sa kanya at makahanap ng buhay. Sa tapat na lamang ay sinabi niya sa kanila na sila ay uusigin at mahihirapan, ngunit sila ay makakatagpo ng kaginhawahan sa pag-alaala sa kanilang karanasan at pag-alala sa mga salita na kanyang sinabi sa kanila. Sinabi niya sa kanila na nagtagumpay siya sa mga tukso ni Satanas at nakamit ang tagumpay sa pamamagitan ng mga pagsubok at pagdurusa. Hindi na magkakaroon ng kapangyarihan si Satanas sa kanya, ngunit dadalhin niya ang kanyang mga tukso na tuwirang dalhin sa kanila at sa lahat ng maniniwala sa kanyang pangalan. Ngunit kaya nilang madaig tulad ng pagdaig niya. Binigyan ni Jesus ng kapangyarihan ang kanyang mga disipulo na gumawa ng mga himala, at sinabi sa kanila na bagaman sila ay uusigin ng masasamang tao, paminsan-minsan ay magpapadala siya ng kanyang mga anghel upang iligtas sila. Ang kanilang mga buhay ay hindi maaaring kunin hanggang sa ang kanilang misyon ay dapat matupad, pagkatapos ay maaaring hilingin sa kanila na tataka ng kanilang dugo ang mga patoto na kanilang ibinigay. Ang kanyang nababalisa na mga tagasunod ay malugod na nakinig sa kanyang mga turo, na sabik na nagpapakabusog sa bawat salita na nahuhulog mula sa kanyang banal na mga labi. Ngayon ay tiyak na alam na nila na siya ang tagapagligtas ng mundo. Ang kanyang mga salita ay bumagsak ng malalim sa kanilang mga puso, at sila ay nalungkot na sila ay malapit nang humiwalay sa kanilang makalangit na guro at hindi na makarinig ng nakaaaliw, magiliw na mga salita mula sa kanyang mga labi. Ngunit muli ang kanilang mga puso ay nainitan ng pagmamahal at labis na kagalakan, nang sabihin sa kanila ni Jesus na siya ay hahayo at maghahanda ng mga mansyon para sa kanila at muling babalik at tatanggapin sila, upang sila ay makapiling kailanman. Nangako rin siya na ipapadala ang mga aliw, ang banal na espiritu, upang gabayan sila sa lahat ng katotohanan. At itinaas niya ang kanyang mga kamay, at sila'y pinagpala. Lucas Kapitulo 24 versikulo 50. Dito nagtatapos ang Kabanata 30. Para updated ka sa susunod na kabanata, ay huwag kalimutang mag-subscribe, mag-follow at mag-share sa ating channel Renilab TV. Maraming salamat po.